May, may poso na rin pala eh. Ah! Ang galing oh! Ram! Ang pangalan ko, kaTechRam, Ramil. Pero Ram na lang po, for short. Opo.
Akala nila daw bigay mo.
<laughs> Kaya kaTechRam, ah, ebidensya, ebidensya na binigay ko to. Ay. Oo.
Yung ano daw, parang may ano, sabi ni, ni Karen, kala siguro mga tao dito, bigay ni Kuya Ram kasi yung ano, ano.
<laughs> O, kaTechRam, ha, ebidensya, binigay ko to.
<laughs> Sabi Kuya Ram.
Binigay ko talaga to. Oo.
Tingnan mo yung babae, turo mo Kuya Ram. <laughs>
Hindi, naka-close up eh, Ram.
Oo. Ara, Ram, binigay ko ta, binigay. Hindi, biro lang po. Ano, nagkataon lang po na ano.
Sabi ni J J,
Mas maganda pagka ganitong open kaTechRam, yung hangin kahit saan manggaling talagang papasok.
oh, malamig talaga oh.
Gusto ko ganito, tahimik lang eh. Yung para nag-iisa sa ano.
Opo, hindi yung dikit-dikit yung bahay.
Um, hindi ko sa parang gusto kong ayaw kong may kapitbahay. Tahimik lang. Gusto ko tahimik lang talaga.
Iba kasi talaga pala lalo pag ganyan, oh, pwede ka magtanim-tanim, tapos sapa na rin dyan sa gilid.
Hmm.
Sabi ko pwede mag-alaga rito ng baboy, hindi tayo mga itik. Tapos diretso na lang sa sapa yung pinakaano.
Nay, thank you ha, sa pagbuhos niyo ng love kay Kuya.
<laughs> Kaya,
Kasi hindi ko ma-imagine kung hindi niyo siya binuhusan ng love. Kasi may mga magulang kasi na hindi sumusuko talaga eh.
oh.
Pero kayo talaga lumaban, no? no?
Hindi pwede Kuya Ram eh. Anak yan eh.
Yung, uh, kaya nga po, ano, minsan napapaisip po ako bakit mayroong mga magulang yung talagang sinukuha na yung mga anak.
<laughs> Ito po, kumusta naman?
Um, yan, minsan nakikita niyo, di ba? Ayan, tumatawa-tawa.
Opo.
Hello.
Hmm.
Kumusta ba?
Okay lang po.
Nagagamot ka pa rin?
Yan ang...
Wala na ba silang mama at papa?
Hindi ko alam eh. Ayaw kong mag-sermon sa nanay po nila eh.
Pero nandun po.
Pero... <laughs> Nakarating ko pala yung pinadala kong sasakyan sa inyo, tay.
Hindi.
<laughs>
Yan yung pinamana sa akin ng kapatid ko na
Um, Merry Christmas po. Natuwa po ako.
Thank you, thank you.
Ang saya ko nung marinig po lahat ng mga balita.
Mm.
Um, naintindi, naintindihan ko si nanay kung bakit gusto niyang ipakita to sa akin at gusto niyang ipakita sa vlog.
Oo nga, kaso,
Kasi gusto niyang ipakita na bumabawi na po kayo sa mga anak niyo.
uh,
Kaya naintindihan ko naman. Kaya sabi ko baka maano naman si tatay. Sa isip ko naman.
hindi. Sa'yo pa, ba't maano?
Hmm, pero hindi si tay, ano lang, naano ako sa pangalan ng sasakyan.
Ang daming tinulong mo sa anak ko. <laughs> Kaya, kaya,
<laughs>
<laughs> eh, nung nakita ko nga, sige, kukuha ko na yan.
Uh, nung nakita niyo na Ram.
Uh, Ram.
Hmm. Okay, tara tay. Madami tayong pagkukwentuhan. Tapos, natuwa ako yung na, kala ko nawala na po yun.
Hindi, nandiyan pa rin.
O yun nga po.
Hindi ko pababayaan yan.
Ang bagong milyonaryo ng uh, uh, San Jose. Upo muna ako kayo, tay.
Galing kasi ako Cabanatuan, may hinatid kasi ako.
Dito, tay.
Tumawag lang sa akin ng anak ko.
Hmm.
Kaya nagmadali ako <laughs> bumalik.
Mm. Lagyan, lagyan lang kitang mic, tay.
Ay, sige.
Ay, nako. Sobrang natutuwa kanina nung kwento nga po ni nanay. Kumusta po kayo?
Ito, medyo okay na.
Hmm. Bati ho muna kayo sa mga kaTechRam natin.
Ah, magandang tanghali po sa mga kaTechRam. Happy New Year po sa lahat ng, ng makakapanood po nito.
Hmm. Okay. Gusto ko munang itanong tayo, kumusta po muna yung puso nyo?
Ngayon, sa ngayon, ganun pa rin. Hindi nagbabago.
Paano pong ganun pa rin?
Hindi nagbabago.
Um, ano ba? Masaya, malungkot, nasa gitna?
Hindi masabing masaya rin eh.
Um, ba't sabi nyo, hindi masabing masaya din? Bakit to?
Wala pa rin kasama.
Pwedeng pakwento muna ito. Ito kasi...
Itong galing na itong blessing na dumating sa amin.
Hmm.
Ito yung blessing na bigay ng kapatid ko nung namatay sa Australia.
Yeah.
Tapos ngayon, yung mga napagbentahan siguro mga ari-ari niya doon. Naghati-hati kami magkakapatid. Ang nag-ayos nito, yung ate ko nasa Maynila, si Ate Jean.
Hmm.
Kaya ang laki ng pasalamat ko sa atin na yun. Tapos lahat kami magkapatid, binigyan ng ganitong mga kwan, yung mga hati-hati kami sa inaiwan ng Ate Peli ko.
Hmm.
Ayun. Tapos nga nakuha ko na ito na yung pinagawa ko para kwan, para makita nila.
Sabi po ni sabi po ni nanay, ten million daw. <laughs> Hindi mo lang, three million something.
Hindi. Hindi. three point two lang yan.
Uh, napakagandang blessing yun, no?
Kaya nga nagkaroon sila ng mga motor lot eh.
Hmm.
Binilang ko.
Pwede yung pa marites. Ano po lahat ng naano nyo dun sa three million two hundred?
Ito, yung, yung isasakyan, yung kubo, tapos yung lahat ng mga sasakyan ng mga bata, ng mga service nila. Yun, lahat yun.
Mm.
Pati yung sa dalawang, sa babae at lalaki ko, binigyan ko ng e-bike na pang school nilang dalawa.
Ah.
Para di na sila mamamasa-masahe.
Kasi mahirap yung sasakyan dito eh.
Yeah.
Yun lang. Tapos itong bahay, ito na yung kauli-uli na nasa akin. Tapos lahat sila, yung, yung dalawa binigyan ko rin yung pag-aaral nila. Ewan ko kung magkano pa nandun sa A T M nila. Lahat yun, nandun talaga lahat binigay ko.
Mm. Ang tanong tay, bakit ginagawa niyo lahat ito?
Ang gusto nga para magkaayos lahat-lahat kami.
Um,
Ito, yun nga lang, medyo parang kakapusin ako rito eh. Hindi nga alam ng ate ko eh.
uh,
Hindi ko pa sinasabi. Baka, baka magalit sa akin.
bakit to?
<laughs> Hindi, kasi dahil oh, dahil nagkulang.
Dahil nagkulang. Ah.
Hindi ko na, hindi ko na, na control.
Mm, mga magkano mo ba kaka kakailanganin pa yan, tay?
Ang matatanong ko niyan, yung asawa ng anak ko. Kasi siya ang parang pinakalahat ng gumawa nito eh. Mas nakatipid pa nga ako kasi nandito sila pati mga anak ko.
Mm. Ah, sila din ang tumulong gumawa.
Sila, sila, silang gumawa nito.
Ah, okay.
Kaya hindi kami ganong nasaktan sa labor. Ang lahat lang ng materyales, yun lahat lang sinagot ko rito.
Mm. Ah.
Pati mga sweldo ng iba, yun lang.
Mm.
Pati yung labor ng ibang katulong nila, yun lang ang nagastos ko rito.
Mm.
Pero kahit paunti-unti siguro kung kwan, yun nga lang hindi mabibigla, paunti-unti matatapos din naman to.
Oo.
Pipilitin kong matapos to.
Paano po niyo gagawin na para matapos to, tay?
Gusto, yun nga, sana makahanap ulit ako ng magandang trabaho katulad noon. Nung nasa Maynila ako, maganda yung trabaho. Kaso, nag-resign din ako, parang napagkuhanan ako dun sa trabaho eh.
Mm. Okay.
Sana makahanap ulit ako ng ganong trabaho.
Na ano naman ako dun, natuwa ako kay tatay kahit na kahit na hirap na siyang maglakad.
So,
Pero kumusta po yung kalusugan niyo muna?
hindi, ang kalusugan ko medyo talagang hirap ng gumalaw kasi the mild stroke na nga ako eh.
Hmm.
Pero pinipilit ko pa rin gumalaw para makakuha ako.
Bali ilang stroke pang ilan ah.
Isa pa lang, isa pa lang yun. Pero nakayanan ko, sa, bumilib nga yung doktor sa akin, nakayanan ko nga daw eh.
Ah.
Nung ang nagpa-check pa na, check up sa akin pa noon, si ano, kasama ko sila sa Manila noon.
Hmm.
Eh, nakaya ko naman, na therapy ako mga isang buwan lang.
Ang dami ng pinagdaanan yung buhay natin, no, tay?
Oo, kaysa noon talagang hirap ako noon. Lahat, hindi ko maigalaw noon, nung isang buwan na kuwan.
I mean, ang dami natin pinagdaanan kay Kuya Bin. Nagsimula nung ano.
Oo, talaga.
Pagka naalala ko yun, tay, tapos ngayon. Pero nakita ko naman yung ano niyo, tay, yung nandun yung bilang ama. Kaya lang, minsan bakit may ganun eh, no? Yung mga pagsubok po na ganun. Sa, sa tingin niyo, tay, ano yung natutunan niyo doon sa mga nangyari?
Kaya,
Ang daming, ano eh, bakit sa tingin niyo dumating yung mga ganung pagsubok sa buhay natin?
hindi ko rin masabi kung bakit inano sa akin ng Panginoon ng ganong pagsubok.
Mm.
Pero marami rin ako natutunan.
Mm.
Tulad nga ng pagkuhan ko sa mga bata na hindi ko masyadong nasikaso.
Kaya nga nung kwan, pinilit kong ma- mapatay ito, sa, ka, para makuha ko sa kanila na wala na silang pupunta kundi dito na lang talaga.
Mm.
Kasi wala din kami nung na, nung talaga eh. Kaya pinilit kong matayo itong bahay na to.
Mm.
Tsaka ate ko rin nagsabi na ipatayo, magpatayo nga daw ako ng bahay. Kaya pinilit kong maghanap.
Yeah. Paano yan mapapanood niya, hindi pa matatapos tayo, anong <laughs> Sabi niyo, sabi niyo tayo, baka pagalitan ako ng kapatid ko.
Okay lang, okay lang. <laughs> Yun nga lang. Yun lang talaga. Hindi, ma- alam niya na rin ma kasi nagsumbong na yung mga anak ko sa kanya eh.
Um, eh baka naman pagka napanood ni ate to, baka naman.
<laughs>
<laughs> Kumbaga sa ano, konting ano lang, parang regalo na lang ng mga, regalo ng ma- at mga tita sa mga pamangkin.
Hindi ko na talaga yun.
Hmm.
Fix na yun ng kuwan namin, oo.
Yun na. And sa maliit na halaga lang eh. Kumbaga kayang-kaya na, kayang-kaya man, kayang-kaya naman nun nila. Pero ako tay, ako, pag-pray ko kung ano po yung ano ko.
Sana, sana, sana nga.
Ngayon kasi tay, wala akong kayang, kumbaga, yung sabihin kong, oh sige tay, sa akin tong ganito. Kasi itong mga nakaraan tay, nagpa, kumbaga, may mga bahay tayong mga inaayos. May mga napuntahan ho kasi ako isang, parang isang tribo po siya, nasa third, kulang forty family siya. Ngayon inaayos ko yung mga bahay-bahay po nila.
Mm.
Ano yung wish nyo itong darating na pinilit kong makarating dito kasi sinasabi ng puso ko at isip ko, puntahan mo si Melvin bago magpasko. Ano yung wish nyo itong darating na Pasko?
Mabuo nga itong pamilya na to.
Hmm.
Yun lang. Sakit. Pero tingin ko wala na eh. Tingin ko lang.
Huwag kayong susuko, tay. Ako nang nagsasabi sa inyo, kung magkakabalikan kayo, may mga way si God. Pero huwag kayong gagawa ng ikaka, parang ikakapahamak ng sarili nyo. Maniwala ko kayo sa akin. Huwag kayong gagawa ng mali. Ang isang mali, pagkat kuma- tinakpan niyo pa ng isang mali, wala na. Sabi nga, ang buhay, gugulo kung wala ang ating Diyos. Alam niyo naman po, di ba?
Mm.
Basta wala si God sa buhay natin, gugulo.
Sa totoo talagang mahal ko pa rin.
Hmm.
Eh nga lang, siya, sa kanya ko na mismo nagsa, narinig eh. Hindi na daw niya kayang iwan talaga.
Hmm.
Eh, hindi ko napipilitin yung sarili ko sa kanya.
Yeah. Pero, steady nyo lang doon, tay. Promise. Bilang sa, bilang ano na lang ho sa mga anak nyo.
Kaya nga, kaya naman, kaya ko naman para sa mga anak ko na lang din to, kaya tinuloy ko talaga to eh.
Hmm.
Basta ano lang, kapit lang ho kayo kay God. I-man-, manindigan ho kayo sa ano nyo, decision nyo. Tay, aalis na kami. Ano yung gusto niyo sabihin sa akin?
Hindi, maraming salamat talaga sa mga tulong na ginawa mo.
Naiyak-iyak pa si tatay.
Masama, masama lang loob ko.
Hmm, sige po, sabihin niyo sa akin.
Yun nga, sa mga nangyayari sa amin.
Hmm. House tour tayo ni tatay. Tay, i-ano sa, i-, i-ano niyo yung bahay niyo, tay?
Ito sa, itong mag, itong kusina, lababo, tapos itong dalawang kwarto.
Ah.
Ito, sala na to lahat.
Hmm.
Ayan, ito C R, tapos itong dalawang kwarto.
Ah. Gusto ko malaman, tay. Pwede ko bang malaman magkano na naubos niya dito, tay?
Nasa two hundred na mahigit.
Hmm.
Kung tutusin, two hundred eighty.
Kasi...
Kasi yun yung natira sa A T M ko eh. Lahat yun nailabas ko na lahat, two eighty.
Hmm. No.
Kasama na yung labor nun.
Wait lang, napatanong ako doon. Natira sa A T M.
Hmm.
Ibig po bang sabihin?
Totally wala na yung kwan.
What? Bakit, tay?
Y- yun, yun talagang inabot nito eh. Pero talagang binuhos ko lahat dito eh.
Hindi kayo, I mean, hindi kayo nagtira man lang na kumari yung ah, gamot o pang-emergency fund.
Wala na, sir, wala na rin. Kasi ang una kong binigay noon, mga gamit nga, service nga nila, yung mga motor nila.
Ibig sabihin niyan. Oo. O yung, yung motor nga, sabi ko nga, yung ito, alam ko mahal to.
Tapos,
Nasa eighty-seven thousand to.
oh, lahat, lahat yun.
Lahat pala sila meron talaga.
Tigi-tigisa.
Mm. Sa mga sasakyan lang pala tayo, halos half million na.
Alos na, oh, half mil-, may half million.
Wala na. Zero na.
Hindi, kasi yung iba naman napunta lahat sa panggastos-gastos namin dito lahat. Kasi wala naman na, wala naman akong pinagkakitaan.
Oo. Mm.
Ang akala ko nga yung binigay kong kanila na noong una, tig, binigyan ko ng tig singkwenta silang lahat. Sabi nila, i-ano, i-ano nila ng negosyo.
Mm.
Kaya binigyan ko silang lahat.
I- ito yung gusto mo, ito yung gusto pong ipakita ni nanay sa mga kaTechRam natin na bumabawi. Hindi lang bumabawi sa pagbalik, kundi yung pinansyal. Kumbaga, um, yung dito niya binuhos din sa mga bata yung namana. Mm. Okay. Pero,
Wala, wala namang ibang lahat na pinunta kundi sa kanila rin.
mm. So ito yung terrace. Tay, kayo magsalita.
Ito, terrace na to.
Kayo yung vlogger ngayon. Kanina si Kuya Ben eh.
Tay, gusto ko malaman magkano yung lupa inabot.
two hundred eighty-eight.
two hundred. So ito halos half million na pala to.
Half million to.
Tapos ano. Baka pwede niyo kaming itour dun sa ano niyo, gulayan niyo.
<laughs> Si Ann, si Ann nagtanim nun.
Tara tay, punta tayo sa...
Hindi ako.
Kuya, tara, tingin tayo. Para pauwi na rin kami nito. Tignan ko yung garden ni tatay.
Kasama niya, nakatulog na ata.
Uh, opo, pinatulog ko.
Hindi, nakaupo lang. Hindi na natawag ako ng puwerta.
Hmm.
Tanong ng tanong, anong oras uwi?
Kanina, nakita ko si nanay, pumipitas ho ng gulay.
Si Ann. Si Ann. Oo, oh, na, na, nakailang pitas na sila dyan lahat.
Ah. Ang mahal, ang mahal ho ng mga gulay ngayon, tay.
Ang dami na rin sila nakuha ang okra dyan.
Ah. Tay, ang sarap ng pakiramdam kung meron ho kayong ganyang farm na yun, no?
Kaya,
Baka pwede niyo akong ipitas doon, matikman ko yung okra niyo, tay. Kahit mga ano lang, tatlo lang, mamaya kakainin ko pag-uwi ko, tay. Mm. Ah, may itik pa ho pala kayo.
ito yung gunting. Ay, kay Ann din yan.
Hmm. Nag-request, kahit may okra kami kaTechRam, nag-request <laughs> ako ng okra nila, tatay.
Wala na yung gunting dito. Wala na kutsilyo.
Kuya Kirby, mang mangangaroling tayo dito. Ito, first time kong gagawin to kay tatay. Kuya, dali mo to dyan. Tignan ko, baka bigyan ako ng ano nito, pamasko. Lagay mo muna dyan. <laughs> Tumatawa si Kuya Bin. So si Tatay Ram pa yung mga ngaroling. Aba, na paano na si tatay?
Hindi ko makita yung kutsilyo Ram.
Nawala.
Sandali.
Sige, tay.
Hindi ko alam kung saan tinago niyan eh.
Sige na nga, tay, pahiramin kita. Oh. Gusto ko kasi kayo talagang pumitas.
<laughs>
Oh. Matalim mo to, ha.
Sige.
Ingat ho kayo. Samahan ko si tatay.
Ay. Nawala na kasi yung malalaki. Pinitas na ni Ann.
Tay, ayun. Oh.
Uh, yeah, yeah. Ay, ito.
Mm. Tsaka po yung katabi.
Maliit pa. Ito.
Tsaka yung sa baba, tay. Akin na po, iabot niyo sa akin. Nakakalima na ho tayo. Apat. Alam niyo ba, ang sarap nito sa pirito. Pinip...
Prito, oo, sawsawang kalamansi, toyo.
Uh, ayan tay.
Ganyan din ginagawa ko dyan, piprito.
Pirito po, no? Ito yung pinakamaganda na meron kang lupa na pwede mong mataniman. Kahit wala ka ng pera,
Kasi mga, mga ampalaya, napitas na nila, kaya ewan ko kailan na.
oh, kahit wala ko kayo masyadong pera, may ganito ka lang, okay na.
Dati, ang dami niyan. Pinitas nila. Yung pechay, naubos na rin. <laughs>
Hmm.
Yan.
Kasi tay, hindi nyo nadidiligan, iba yung dinidiligan nyo eh.
Patay.
<laughs>
<laughs>
Kuya Ben, anong masasabi mo? Yung pera daw, three point two million, walang-wala na.
Wala na po. Eh, talagang naubos na. Wala tayong magagawa.
Hmm. Anong gagawin natin yan? Wala palang pera si Papa mo.
Hindi ko po hindi ko rin po alam.
<laughs> Hindi niya rin daw alam.
Eh, pera kasi pag yung dali, araw-araw na dali, daling na maubos eh.
Tay, gusto ko ito. three point two million, ilang, ilang buwan lang?
Parang four months, parang four months lang ganun.
Four months lang. Sa tingin niyo ba, may parang naisip po kayo ngayon, dapat hindi pala ganun ginastos, parang dapat pinlano siya.
Pina, oh, parang ganun. O na, bakit ang daling nawala, parang ganun.
Mm. Oo, kasi kahit ako, no, four months, three point two million, eh, kahit po ako, ah, saan ba, saan napunta yung pera?
Hindi, makikita naman.
Mm.
Dami kong, yan lahat yan, halos lahat ng ko.
Yung sasakyan pala tay, yung binigay ko sasakyan, Ram.
Ayun, <laughs> ayun, ayun.
<laughs> Kapangalan ko kasi, magkano yun tay?
one sixty.
Ah, hindi naman pala siya ganun kamahalan.
Hindi.
Okay.
Biglaan din kasi yan. Eh, para ka, kasi nga, yung kaya ko binili dahil dadalhin namin si Melvin sa
Mm. Ah.
kung, eh, wala kasi lagi siyang service.
Kuya Ben, five minutes lang dito bago kami umuwi.
I- isang beses na naidala ko. Eh, dahil nagpunta kami doon, yan ang ginamit namin.
Oo. Si Papa, kaya niya pala binili yan, nakalaan din sa'yo dahil sa papunta sa ano.
Ay, yung ano po.
Oo. Kaya ko yan binili kasi nga pagka ano, sa'yo daw.
Ah.
Pagka yung nagpupunta kayo ng ano. Mm. Wala, nakakatuwa lang. Lahat ng iniisip ngayon ni tatay sa mga anak. Kuya Ben, tara dun tayo. Tay, dito po. Ma- bago kami umalis, di ba dati pangalawang kanta yung kinanta mo? Baka alam mo naman, yung mga kaTechRam natin, sa sobrang tagal ng panahon, halos taon na bago kita mapuntahan.
Baka pwede mong kantahan pa ng isa. Kasama si tatay.
<laughs> Huwag na ako.
Parang iaalay to sa inyo.
Huwag na ako.
Sige na tay, dito tayo.
Daniel Padilla po ulit.
<laughs> Daniel Padilla talaga, ah.
Hmm.
Ganyan pa din.
Siguro nakaharap dito sa bahay nila tatay. Tay dito po. Kuya Gos, dito ka.
Ikot ka kuya, magpalit.
Para sa inyo po to, kaTechRam. Ah, simulan ko na. Kay tagal din nating hindi nagkita, ako'y nasasabik na sa'yo. Kumusta ka na? Nalulungkot ka rin ba? Sana ay kapiling kita.
Halo na. Kaya mo.
Ah, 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 la, la. Sumulat ako upang malaman mo ako'y tapat pa rin sa'yo. May problema ka ba? Matutulungan ba kita? Sa akin ay huwag kang mangamba. Ah, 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 la, la. Tandaan mo na lang ang sasabihin ko sa'yo. Ang pag-ibig kong ito'y di magbabago. Kahit malayo ka sa piling ko, umulan, bumagyo, ayos lang. Huwag kang mangangamba, ayos lang. Kumusta ka, mahal ko, okay ba? Sana'y di pa rin nagbabago.
Palakpakan naman.
Hindi naman talaga nagbabago eh. Diba?
Kuya Ben. Kuya Ben, kailangan diet konti ah.
<laughs> Lumalaki na nga yung katawan.
Oo.
Eh, na, napapadami kain ko eh.
Oo.
Panay-panay.
Paano to? Alis na kami. Ganito, Kuya Ben, ang gagawin ko. Focus tayo sa business nyo.
Opo.
Magdadala ako ng mga gamit dito. Nay, dadala po ako ng mga gamit. Tuturuan ko kayo, kayo na mismo ang gagawa.
Gagawa.
Para mabilis po ang pagyaman nyo, Kuya Ben.
Mm.
Ito, ano, Kuya Ben, focus ka dito ha.
Opo.
Ah, focus ka dito, Tay. Pwede din kayo habang, ano, kayo yung pwedeng tagasaran ng battle.
Hmm.
Dapat nga, ano eh. Uh,
Kahit ako taga-deliver kung saan may kwan.
hmm.
May pan-deliver naman sila.
Uh, Ah, ganito ang gawin natin. Simulan muna natin sa ano, sa five liters, five liters. Pero magdadala na ako ng stock. Kasi yung machine tay, may machine eh. Drum na malaki po yun.
No, ah, nakita ko yung tapos na yung motor na ilalagay lang.
Uh, ano na muna, yung ano na muna. Siguro baka mabigla kayo sa ano. Ngayon, pagka nag-okay na, pupunta tayo doon sa malaki.
Hmm, mala ah, sa maliit po muna gano'n.
Yung ano muna, yung kaya mong timplahin kayo ikaw muna.
Kalahating drum.
Ah.
Yung di ganun, no?
Opo.
Pagka okay na, nag-boom na, doon tayo sa malaking drum.
Tsaka lalaki. Yung pamaramihan, oh,
Nakita na pala ni tatay yun, eh, no?
Ah, malaking drum naman.
nakita ko na yun.
O, kasi yun, araw-araw may income ka. Hindi yung kahit sabi ko nga, yun, three point two million, kung wala naman papasok, talagang mauubos ko kagad, instant.
Talagang maubos mo.
Four months. Hindi man ako nakabalato. Kahit nung isang mga plano ko, mangangaroling ako.
Saan po?
Kay tatay.
Eh, wala na pala po.
Try nga natin, Kuya Bin.
Wala na pala pondo.
Uh, may, uh, paano ba yung ano?
Doon ano doon?
Ay, palakpak na.
Paano ba yun? Paano yung, pamas yung kantang pamasko?
Aming bahay, aming bati, Merry Christmas.
Ay, nan bati, Christmas, dito ka, nan bati, ang pag-ibig ng mga ang
Ang pag-ibig nagari. <laughs>
ang dito ng pagparindo. Hindi ko alam ang lyrics eh. Tay, mamamasko po kami.
<laughs>
<laughs> Tay, wallet! Labas mo na yung wallet!
Walang wallet eh.
Goodbye na.
Ingat po kayo sa pag-uwi.
Okay. Nakakatuwa lang naka, yung dala natin dishwashing kaTechRam. Nakaano na ho sila, isang box na. O, tapos meron ho silang kitang ten pesos. Kung kami tayo kumikita lang ng three pesos sa isang bote, kinita ni nanay ten pesos per ba uh, ba bottle.
Per bottle.
So sixteen pieces yung isang box, magkano yung kinita nila nun?
one sixty kung ten pesos.
O, one sixty. Yun lang, ang galing lang talaga. No? Kaya tayo, magtulong-tulong tayo ha, pagbalik namin.
Oo, pangako yan.
So kung, kung ano, kung pwede ko na masabay yung pangmalakihan, no tay?
Para mas madaming magawa.
Mm, o paano magpahal? Sa mga kaTechRam natin, sa mga, alam ko maraming natuwa ho dyan na yung, yung nakita nyo na gusto makabawi na si tatay sa mga anak. Uh, alam ko mas, maraming natuwa ho doon. Thank you kaTechRam sa love and support. Mag-uusap lang ho kami ni tatay. Thank you. Love you po, Mama Chup Chup. Mwah.